Yellow, yellow mga katigs. Iniba natin ang ano, rota. <laughs> Pumunta kami dito sa Food for Less. Ayan. Food for Less kami ngayon. Ito yung pinamili namin. Maraming maanghang. Paturay mo tagbutog ka ti gasang na lagi ito eh. <laughs> Bumili din kami ng water. Water Gatorade. At saka dalawang klaseng itlog. At saka, eto ewan ko lang, ma manipis eh. <laughs> Manipis ang steak nila dito eh. Ayan oh, manipis. Hmm, ito, apat na apat na maninipis ang hiwa. Ayan. Kaya lang, mas madaling lutuin siguro ito pagdikit sa ano, parilya, baliktarin mo tapos. Hmm. At saka bumili din kami banana na green pa kasi marami pa doon. Tsaka kamatis, kamatis. <laughs> Tsaka sabi ko bili tayo ng ano, ito yung mas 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 mura dito kaysa ano, kaysa eighty-five degrees sabi ko. <laughs> Kaya ngayon <laughs> karga na tayo, tama na yung daldal. Ayan. Puno ka agad. Ayan. Yung binili namin sa ano, sa Costco. O sige na. <laughs> Tama na yung daldal para makauwi na at makapagpahinga, makakain. <laughs> Bye bye.